Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel, Maribel Madera T V. Magluluto ako ng pananghalian pero wala akong maisip kung anong uulamin na naman namin. Pero importante sabi ko sa inyo, gusto ng nanay ko, sabaw. Uh, ito guys, no, yan ang manok, tapos itong repolyo at iluluto yan. Pero magigisa lang muna tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, nakagisa na ako ng bawang. Sibuyas naman. Ayan, gigisahin ko lang muna yung bawang, sibuyas, tapos, ito namang manok, hihiwain natin itong manok sa small cubes. Ayan o, kita niyo po yung mga manok. Oh, kinat ko na yan ng maliliit na hiwa. Hindi naman sobrang liit, saktuhan lang. Okay, ayan, ginigisa ko na siya sa bawang at sibuyas. Hmm. Ngayon, habang nagigisa, maghihiwa na naman ako ng repolyo. Okay, ito na. Nahiwa ko na yung repolyo. Ayan, o. Okay guys, kinoberan ko na siya kanina, no? So, alisin na natin yung takip. Wow! Hmm, nagmamantik. Okay na. So, pag ganyan na, sasabawan pa natin ito. Pakukuluin pa natin ito eh. So, okay na yan. Nagkatas na yung lasa ng bawang, tsaka sibuyas, tapos yung manok, nagkatas na rin dyan, kaya may lasa na siya. So, pwede na natin ilagay yung repolyo. Yan guys, nilagay ko na yung repolyo. So, hahaluin natin sandali. Tapos later na natin siya titimplahan. Ito yung manok. Okay. Takpan uli muna natin. Okay, takpan muna natin mga ilang ano lang yan, minutes. Okay guys, medyo okay na siya. Huwag naman natin i-overcook. So, pwede na natin siyang lagyan ng paminta. Lalagay din kasi ako ng magic sarap. Pero yung iba naman, betchin. Konting toyo lang din. Tansyahan lang to, no? Mm. Yan. Mahinang apoy lang ho to, ha? Mm. Okay, isang cup lang yung nilagay ko sa sabaw ho. Okay guys, nakita nyo, kumukulo na. Mm. Pag tinikman nyo guys, Luto na, titikman na natin. Mm, sarap. Pag ang timpla nyo ay matabang, pwede nyo siyang dagdagan ng konting asin o konting patis. Okay? Thanks. Hi guys! Kakain na po kami ng aking nanay. Tikman mo, nanay. Masarap?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, nasarap daw, sabi niya. <laughs> Yeah, tikman mo na. Kung masarap yung gulay na niluto ko.
Masarap nga.
Oh, masarap daw. Okay. Oh, kain na po. Thanks guys. Thanks for watching my YouTube channel, Maribel Madera T V. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para naman lagi kayo updated sa aking mga videos. Thanks guys. Simpleng luto. Kung anong meron sa ref, yun lang.